Magandang umaga, mga bata! Ako ang magiging guro ninyo ngayong araw sa asignaturang Filipino. Pero bago tayo mag, sa pag, ating pagtatalakay, ay inaanyayahan ko muna kayong tumayo para sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo.
Panginoon, salamat po sa panibagong araw na ito upang kami ay matuto. Buksan niyo po ang aming isipan upang lubos na maintindihan ang aming mga aralin. Bigyan niyo din po ang aming mga guro, mga magulang, at mga kamag-aral ng lakas ng katawan at isipan na mas higit naming kailangan sa araw-araw sa panahong ito. Ang lahat po ng ito ay aming dinadalangin sa iyo, aming Diyos Ama. Amen.
Magandang umaga ulit, mga bata! Kumusta kayo ngayong araw na ito? Handa na ba ang lahat na matuto sa ating panibagong paksang tatalakay ngayong araw? Mabuti kung ganon. Ngayon ay nais kong tumayo ulit kayo para sa ating masiba, masigabong sayaw. Alam niyo ba ang sayaw na Baby Shark? Mabuti kung ganon. Kaya ngayon ay sabay-sabay nating sasayawin ito.
Baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark.
Mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo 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 doo, mommy shark.
Daddy shark, doo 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 doo, daddy shark, doo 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 doo, daddy shark, doo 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 doo, daddy shark.
Grandma shark doo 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 doo, grandma shark doo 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 doo, grandma shark doo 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 doo, grandma shark.
Grandpa shark, doo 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 doo, grandpa shark, doo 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 doo, grandpa shark, doo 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 doo, grandpa shark.
Ngayon, bago tayo dadako sa ating panibagong paksang tatalakayin, ay magkakaroon muna tayo ng ating pamantayan sa klase. Kapag merong nagsasalita sa harap, ano ang inyong gagawin? Okay, Kurt? Tama! Makikinig ng mabuti kapag may nagsasalita sa harap at huwag makikipagdaldalan sa katabi. At ano pa ang inyong gagawin, honey? Tama! Itaas ang kanang kamay kapag gustong sumagot.
Ngayon, bago muna tayo dadako sa ating panibagong paksa, ay magkakaroon muna tayo ng pagbabalik-aral. Ano nga ang ating itinalakay kahapon? Bea. Magaling! Ang ating itinalakay kahapon ay ang pagpapahayag gamit ang paghahambing. Maaari mo bang ibigay sa akin ang dalawang uri ng paghahambing? Tama! Lahat ng inyong sagot ay tama. Kung gayon, bago tayo dumako sa ating panibagong paksang tatalakayin, ay magkakaroon muna tayo ng pangkatang gawain. Handa na ba kayong lahat, mga bata? Kaya ngayon ay papangkatin ko kayo sa tatlong pangkat. At ngayong araw ay gagawin ninyo lang ay sasagutin ninyo ang bawat tanong na aking ibibigay. Sa unang pangkat, ito ang inyong katanungan. Ano ang ibig sabihin ng salawikaing bago sabihin at gawin, makapitong isipin? Sa pangalawang pangkat, paano mo ihahambing ang isang guro sa isang magulang? Sa pangatlong pangkat naman, ano ang ibig sabihin ng kasabihang kung walang tiyaga, walang nilaga? Nagkakaintindihan ba tayo, mga bata? Magaling kung ganon. At ngayon ay magsimula na kayo sa pagsagot sa mga tanong na ito. Magaling! Ang inyong mga sagot ay tama. Base sa inyong isinagot at sinagutan ng mga tanong, ano ang magiging paksa kaya nga natin ngayong araw? Magaling! Maaring yan nga ang ating paksa. Ating paksa ngayong araw ay ang pagbuo ng bugtong sa lawikain, sawikain at kasabihan gamit ang paghahambing. Bago tayo dadako sa ating pagtatalakay, ay nais ko munang basahin ninyo ang ating mga tiyak na layunin sa araw na ito. Pagkatapos ng talakayan, ang mga mag-aaral ay kinakailangan na nakakikilala sa mga pag-uring paghahambing sa mga bugtong, salawikain, sawikain at kasabihan. Pangalawa, nagagamit ng wasto ang mga paghahambing sa alinman sa bugtong, salawikain, sawikain at kasabihan. At ang panghuli ay nakapagbubuo ng makabagong bugtong, salawikain, sawikain at kasabihan. Ngayon ay dadako na tayo sa ating pagtatalakay at ating alamin kung ano nga ba ang bugtong. Janessa, maaari mo bang basahin kung ano ang bugtong?
Magaling! Salamat sa pagbasa. Ang bugtong ay ang mga palaisipan na may pormang tanong at na kailangan sagutin. Ginagamitan ito ng mga talinhagang salita upang mahayag ng ibang kahulugan. Kadalasan tungkol sa mga kadalasan tungkol sa mga karaniwang bagay sa pang-araw-araw na buhay o mga pag-uugali na nilalaman ng bugtong. At ito ang mga halimbawa ng bugtong. Una, butot balat lumilipad. Ang sagot nito ay saranggola. Pangalawa, nang hatakin ko ang bag- baging, nagkagulo ang mga matsing. At ang sagot nito ay kampana. At ang pangatlo naman ay dalawang batong itim, malayo ang nararating. At ang sagot nito ay mata. At ang panghuli namang halimbawa, sapagkat lahat na ay nakahihipo, walang kasindumit, walang kasimbaho, bakit mahal natin ipinagtatagpo? At ang sagot nito ay salapi. Ngayon ay dadako naman tayo sa kung ano ang salawikain. Ang salawikain ay ang mga pahayag na nagnganga ng pangangaral na may taludtod, na may sukat, tugma at talinhaga. At ito ang mga halimbawa nito. Kung hindi ukol, hindi bubukol. Pangalawa, habang maikli ang kumot, matutong mamaluktot. Pangatlo, nagpapakain mat masasama ang loob, ang pinapakain hindi mabusog. Ang panghuli naman, bago mo sabihin at gawin, makapito mong isipin. At ang pangatlo ay dadako naman tayo sa sawikain. Ang mga sawikain ay mga idiomatic expression o idioma. Ito ay mga pahayag na nalinang mula sa wikang ginagamit at nagbibigay ng ibang kahulugan sa mga salita. At ito ang mga halimbawa nito. Butas ang bulsa o ang ibig sabihin nito ay walang pera. At ang pangalawa ay itaga mo sa bato o ang ibig sabihin naman nito ay tandaan. At ang panghuli, bukal sa loob o ang ibig sabihin nito ay taos-pusong gawain. At dadako naman tayo sa kasabihan. Ang kasabihan ay mga idioma at mga pamilyar na ekspresyon, ngunit mas katulad ito ang porma ng salawikain.
Ito ang halimbawa ng kasabihan. Ang tunay na pag-ibig sa bayan ay nasa pawis ng gawa, ayon kay Onofre Pagsanghan. Pangalawa, ang hindi marunong lumingon sa pinanggagalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. Pangatlo, ang kaginhawaan ay nasa kasiyahan at wala sa kasaganahan. Ngayon ay dadako naman tayo sa paghahambing. Ang paghahambing ay kasangkapan sa pagsulat ng mga akdang patula. Ito ang madalas gamitin upang magbigay ng pahiwatig at ligoy sa mga bugtong, salawikain, sawikain at kasabihan. At, kab- at kabilang dito sa paghahambing ang euphemismo. Ang euphemismo ay ang mga pakibas o di tuwiran o di tahasang paghahayag. Gumagamit ito ng mga pahiwatig at ligoy upang iwasan ang pagsasa- pagsasabi ng masasakit o bastos na salita. Ang halimbawa ng euphemismo ay ang bugtong. Ang bugtong ay gumagamit ito ng ligoy na salita upang hindi tuwirang ibigay kung ano ang kahulugan nito. At ito ang halimbawa ng euphemismo. Una, kadaupang palad o kaibigang matalik. Ligaw tingin o torpe, hindi makapagsalita sa nais ligawan. Mainit ang mata o malas sa panunood, nagdadala ng kamalasan kapag nagmeron sa sugalan. Nagmamanman sa kilos ng ibang tao. At ngayon ay dadako naman tayo sa metapora o pagwawangis. Ang metapora o pagwawangis sa dalawang magkaibang bagay, tinutulad ang katangian ng isang bagay sa isa pang bagay na naihahambing. Ang halimbawa nito ay ang bugtong ulit. Ang bugtong ay ginagamitan ito ng mga bagay na inihahambing sa tao. At ang halimbawa nito ay ito. Madaling tuwirin ang kawayan kung mura pa ang di magulang. Ang ibig sabihin nito ay mas madaling turuan ang tama ang mga bata kaysa sa mga matatanda. At, at tumako naman tayo sa taguring ambel o personifikasyon. Ang personifikasyon o taguring ambel o pagtatao ay isang tayutay na ginagamit upang bigyang buhay o bigyang katangiang pangtao ang mga bagay o hayop. At ito ang halimbawa nito. Nang hatakin ko ang baging, nagkagulo ang mga matsing. Ang matching ay karaniwang ginagamit na taguring ambel sa tao o ipinapalit sa uri ng tao. At ang sagot naman nito ay kampana.
Ngayon ay dumako tayo sa pagbuo ng mga akdang patula. Sa pagbuo ng akdang patula tulad ng bugtong, salawikain, sawikain at kasabihan, tandaan ang mga karaniwang elemento ng mga ito. Dapat sa pagbuo ng ating akdang patula o bugtong, salawikain, sawikain at kasabihan ay dapat ay dapat ay isaisip natin ang una, taludtod, sukat, tugma, talinhaga, palaisipan para sa bugtong, pangaral para sa sawikain, salawikain at kasabihan, pahiwatig at ligoy, euphemismo sa sawikain. Ngayon dumako naman tayo sa paggamit ng, ng paghahambing. Sa pagbuo ng mga bugtong, salawikain, sawikain at kasabihan, importanteng elemento ang paghiwatig at ligoy na, na nakukuha sa paggamit ng euphemismo, metapora o tagureng ambel. Ginagamit ang paghahambing ng katangian o gawain ng hayop, halaman o bagay sa katangian o gawain ng tao o mga taong tinutukoy upang magpahiwatig ng mensahe. At dadako tayo sa paggamit ng paghahambing sa bugtong. Mainam na gamitin ang paglalarawan sa mga bagay bilang pahiwatig upang hindi agad malaman ang sagot. Kadalasang inihambing ang mga bagay sa katangian ng tao. At dadako tayo sa paggamit ng paghambing sa salawikain. Ang pangangaral o katotohanang mapupulot sa salawikain ay bunga ng pagbibigay ng ibang kahulugan sa mga idioma, metapora at ambel. At dadako tayo sa paggamit ng paghahambing sa salawikain. Maaari mo bang basahin ito, Bea? Magaling! At ngayon ay dadako tayo sa paggamit ng paghahambing sa kasabihan. Nagmula sa mga kalimitang sinasabi nila, gumagamit din ng paghiwatig at talinhaga ang mga kasabihan. Ngayon, natapos na tayo sa ating pagtatalakay. At ngayon ay meron ako ditong isang kahon at meron itong laman ng mga papel. At sa bawat papel ay merong mga pangungusap. At nais kong tukuyin ninyo kung ito ba ay bugtong, salawikain, sawikain at kasabihan. Bibigyan ko lang kayo ng dalawang minuto para sa pagbunot. Ngayon, matapos niyong sagutin ang mga pangungusap na nasa papel, ay balikan muna natin ang ating paksang tinalakay ngayong araw. Okay, Bea, ano nga ulit ang ating paksang tinalakay ngayong araw? Magaling! Tama! Ang ating tinalakay ngayong araw ay ang pagbuo ng bugtong, salawikain, sawikain at kasabihan sa gamit ang paghahambing.
Ano-ano nga ang elemento ng mga pag ng mga akdang patula? Lendy? Magaling! Ano pa, Kurt? Tama! Napakahusay, lahat ng inyong sinagot ay tama. Paano natin malalaman ng isang pangungusap ay isang bugtong salawikain, sawikain at kasabihan? Magaling! Sa madaling salita, ang pagbuo ng mga bugtong salawikain, sawikain at kasabihan ay malaking papel dahil tinutulungan tayo nito upang mas maging maganda ang kinalabasan ng ating bugtong salawikain, sawikain kapag ginagamitan ito ng paghahambing. Ngayon, sa bawat isa sa inyo ay gagawa kayo ng isang bugtong salawikain, sawikain at kasabihan. Matapos niyong ibahagi ang inyong nabuong bugtong salawikain at sawikain, ay nais kong sagutan muna ninyo ang mga ito. Panuto. Basahin mabuti ang bawat pangungusap, bilugan ang titik ng tamang sagot. At ilagay ninyo ang inyong sagot sa isang kapat na papel. Ay tapos niyo sagutin ang mga ito. At ngayon ay bibigyan ko kayo ng panghuling gawain ninyo na tiyak na masisiyahan kayo. Una, ito. Paglikha ng sariling awit o tula gamit ang paghahambing. Panuto, pumili ng isang emosyon o damdamin na gusto mong ipahayag sa iyong tula o awit. Pangalawa, gumamit ng paghahambing upang ilarawan ang mga emosyon o damdamin. Pangatlo, isulat ang iyong awit o tula sa isang malinis na papel. Pang-apat, ipahayag ang iyong emosyon o damdamin ng malinaw at malalim sa iyong awit o tula. Lamang ang ating pagtatalakay ngayong araw at salamat sa iyong pagkikipaglahok at pakikinig.